Tayo. Mm. Mm.
Dito, kung ano yung natitikman nyo sa Quiapo, matitikman nyo rin dito sa Sampaloc.
Dito nga tayo sa Fusion Alley o yung Ugbo two point zero at ito, titikman natin ngayon yung ano, uh, Chaofan Rice at saka yung the original lechon ng Quiapo. Ayan. So, tikman natin yung tinda nila dito. Ito yung mga na-vlog natin at napuntahan na natin sa Quiapo. At medyo na-miss natin at sakto nandito na nga sila. So, tara, samahan nyo ako at tara, tikman na natin to. Let's go!
Hi guys! Kamusta po? Ah, iniimbitahan po namin kayo na pumunta kayo dito sa I de los Reyes, Sampaloc, dito sa may bagong-bagong bukas na Fusion Alley na binigay ng gobyerno, lalong-lalo na ng aming mayor na si Isko Moreno Domagoso. Ah, ini-invite namin kayo na dito, kung ano yung natitikman nyo sa Quiapo, matitikman nyo rin dito sa Sampaloc, kagaya ng baga ng mama mo, ang Boss J Mac and Cheese, tapos may mga nadagdag din kami ritong burger ni Brony, tsaka ang palambeng nandito din, at lalo-lalo na po yung aking ah, original na lechon rice ng Quiapo, pati na rin po yung aming Chaofan Tapa with combo meal na po na may kasamang Hungarian. Ah, nag-i-start po kami rito from four, four P M to twelve midnight.
So mga baks, ito, uh, titikman na natin itong uh, tinda ni Ate Jen na from Carriedo ay nandito na ngayon sa Fusion Alley dito sa Ugbo two point zero sa Sampaloc, Manila. Ayan. So ito yung pinakabagong food tripan dito sa Manila na talaga grabe, sobrang daming tao, talagang dinadayo. So, ang in-order ko sa kanila, pinagsama ko na yung lahat ng tinda ni Ate, ni Ate Jen. Yung Chaofan, sikat na sikat na Chaofan ni Ate Jen na meron ng uh, iba't ibang halo at may tapa na rin yung kasama. Tapos, in-order ko yung the original lechon sa Quiapo, ayan, sa Carriedo. Tapos may kasama na rin pala to, tong uh, combo na to, may kasama na rin lumpiang Shanghai. May lechon sauce na yun. Kain tayo. Mm. Sarap talaga ng lechon. Grabe. Sa nung unang tinikman ko tong lechon na to sa plain rice lang, ito, bagay na bagay din siya doon sa Chaofan. Perfect combination yung combo na to. Mm. Balat. Mm. Panalo. Ito optional to eh. Pwedeng bopis o kaya Shanghai. Grabe, Chaofan pa lang panalong panalo na. Eh dinagdagan mo pa ng lechon. Mas lalong panalo. Ayan, sana ubusin ko muna itong mga box. Ayan, kung gusto niyo, naghahanap kayo ng solid na food tripan, dayuhin niyo to. Pumunta lang kayo ng Fusion Alley, Ugbo two point zero. Hanapin nyo lang yung Team Baga. Magkakatabi na sila dito. Si, yung uh, the original lechon ng uh, Quiapo, yung Chaofan, Baga na mama mo, at saka yung mga pasta ni Boss J. So, kain muna ako mga box and kita-kits sa susunod kong dadayuhin kung saan may masarap, mura at kakaibang kainan. And don't forget to eat, ride, and grind.